For today's video ay mapunta nga po kami sa gulayan po ng kalabasa. So papunta na nga po kami. Doon nga po pala yun sa may ating kubo na yun. Kaya naman nauna na ako yung aking kapatid. So ayan, papunta na nga po pala tayo. So makulimlim po ang ating langit. Parang uulan. So ayan, nauna na po yung ating kapatid. So papunta po tayo dyan. So parang masarap magtambay dun sa kubo na yun guys. Oh. So punta po tayo. Ayan, nauna na yung kapatid ko. Bilis. Bali nga po ay naglalakad na po tayo. Samahan niyo po kami papunta kalabasahan. So ayan oh, nauna na po yung kapatid ko. Masukal nga po ng daanan. Ayan po. Bali din niya nga ho yung nakatanim yung kalabasahan. Ayan oo. Di niya yung nakatanim. Grabe nga po pala ang bunga nito. Ayan oo, kalabasahan. Ayan po siya oh. Napakarami niya. Bali, eh di niya ako nakakita nga ho na yung inakastahan. Ayun na, may talbos nga rin po ng sili dito. Ayan. Ayun po, oh, mabuskad na nga po yung ating kalabasa. Ito po, oh. Ayan, mabuskad na yung ating... Ay, ayun, meron pong bubot. Ere po, oh, guys, oh. Ayan. Iniho yan sa ano amin. So, yung... Ayan, okay na nga. So, meron pong bubot pa. Bubot pa, guys, yung kalabasa. Ay, yung bubuyog, guys. Inaano ko ako. At na. So, ayan po yung mga kalabasa. Oh. Ang tataba po ng mga dahon nila. Oh, ayan, guys. Ayan, meron nga po palang sili dito. Taba, no? Andun, oh, merong bunga na doon. Bubot, bubot pa lang.
Saan?
So, ayan. Bali, ito nga po yung ginaganyan ko sa inyong kubo, guys. Ayan, ang ganda, diba? Ayan po, oh.
Pero nga po yung kubo nila guys. Ayan. At meron pa din dining upuan. Ayan oh. Bale, andun yung kapatid ko, naniningin pa ng kalabasa. Bale, andito nga po pala tayo sa may kubo. Ayun, batambay na po muna tayo. Bale, ayan lang mga mi. Nagpunta lang po pala kami para dito. Para tingnan po yung ating kalabasa. So, yan lang po. Ayan nga po pala yung ating kalabasa. Ayan, oh. Bale, suportahan niyo po sila at ang tataba nila. Joke lang, ba't ah. At ayan nga po. Nakita mo na? Ah, doon. Ah, palaki. Ayun, oh. Meron siguro dito ang kinastahan. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. Ayan.
Bulok na.
Nabulok na.
Binabali nila.
Ayun, oh. Meron namang upo dun sa kabila.
Daw may bunga.
Ayun, tingnan mo ron.
Tara.
Patulawarin upo. Tingnan mo ron. Dami. Ayun, guys, oh. Namumulaklak sila dyan, yung mga upo. Ayan. Hali, ayan nga po sila. So, pag may bunga na mga mi, ay atin na nga pong ulitan. Sige, yun lang po. Bye-bye!